Learning the lessons from the pork barrel scam, yung prosecution noon at saka of course maraming nakalusot, 'di ba, yung mga big fish nakalusot. Ano yung mga pwedeng gawin dito para at least mapabilis yung pace ng prosecution, ng litigation, at magkaroon ng resulta siguro sooner than later, perhaps within this administration?
Exactly.
Ano yung mga dapat gawin?
Ako yung ako yung sinasabi ni uh, uh, Ombudsman Remulla na he's in discussions with the Supreme Court and the Sandiganbayan para magkaroon ng continuous yung oh, para magkaroon ng special court at continuous trial more significantly.
Special court?
Importante 'yon. Kasi ang pinakamalaking source ng <laughs> loss of momentum and then yung eventual acquittal ay ang tagal ng cases to resolve. 'Di ba? Ako isa, isa sa mga tawan-tawa ako nung naging abogado ako eh, 'di ba? Ini-expect mo pag siyempre pag hindi ka pa naman nagpa-practice, 'di ba? Parang ideya mo, mabilis 'yan eh, di ba? Parang para sa para sa T V. <laughs> Pero actually, ako sa experience ko, I spent more I spent more time uh, sitting through ah na-postpone. <laughs> Na-postpone yung hearing. At pag pinuspone, sana kung next week eh. Hindi, <laughs> na-postpone next month na <laughs> o two months from now yung yung next hearing.
Oh, grabe.
So talagang ano eh, uh, mabagal eh. So yung yung pag-arrange na magkaroon ng continuous trial, and when you talk about continuous trial, ang ibig sabihin lang no, nagsesegregate ka na ng sunod-sunod na dates doon sa calendar ng court na yon na naka-reserve lahat for this case. So ibig sabihin, mag-postpone tayo ngayon, hindi six months from now ang susunod.
Hmm.
Bukas! Kasi meron ka uling slot. Parang ganon. Ganon ang uh, mangyayari. So, kung mapa-finalize yun, and I, I really, really, really hope uh, makapagsara sila doon with the Supreme Court and the Sandiganbayan, that's going to go a long way to ensuring na yung resolution will come sooner rather than later. Uh, mabuti binanggit mo yung sa ano eh, yung sa P D A F ni Napoles eh. Kasi sa gitna ng lahat ng ito, lumabas bigla yung acquittal eh.
Mm.
Na again, lalo pang lalo pang nakapanghina lalo sa tiwala ng tao eh.
Yeah.
Kasi, <laughs> di ba? Parang ang dami nagtatanong noon, so ganito rin ba mangyayari dito? Ngayon, galit na galit tayong lahat. And, di ba, lahat ng uh, mga government officials, ang bukang bibig ay hindi, kailangan managot itong mga sangkot dito. Eh baka mamaya, ganito na naman yan, magkakakalimutan tayo, and then ten years from now, lahat ng mga taong ito ay acquitted na naman, whether in a secret decision or not.
Mm, o kaya 'pag medyo humupa na yung public attention, yung public sentiment about it, nag-iba na yung ihip ng hangin ng politika.
<laughs> Di ba? So,
Eto isa pang tanong, Attorney Barry.
exactly.
So, assuming merong makakasuhan na senador by November twenty-five. Kunwari plunder, non-bailable, 'di ba? Unless sobrang hina 'di ba tama ba?
Okay.
Unless sobrang hina ng ebidensya, papayagan kang magpiyansa.
Tama. Yes.
In that case, alam mo na kung saan papunta yung kaso, 'di ba? In a way.
Well, lahat ng mga Napoles, lahat yun, na-deny din ng bail, di ba? <laughs> Pero absuelto lahat sa dulo.
Ay, sorry.
<laughs>
Oh, nagkamali ako ng ano, nagkamali ako ng presumption ko. Sorry, sorry. Sorry, your honor.
<laughs> Pero tama ka.
Okey.
I, in, a, in, in the ordinary course of events, dapat. Kasi di ba, evidence of guilt is strong, evidence of guilt is strong, ang penalty ay reclusion perpetua or higher.
Conventional wisdom, conventional wisdom lang.
Pwedeng i-deny ang bail. Tama. Tama.
Okey, eto eto yung ta tanong ko lang 'no. So kunwari merong senador o mga senador na makakasuhan ng plunder, non-bailable, automatically made-detain ba yan? Or pu pwedeng protektahan 'yan ng Senado?
Oo. Dapat oo, <laughs> di ba? Kasi um, ang privilege ng mga legislators, uh, specifically members of the House of Representatives tsaka senador from arrest, ay para lang sa crimes na ang maximum penalty hindi lalagpas ng six years.
Yeah.
Okay, that's under the Constitution. Uh, and only when Congress is in session. Okay, so technically, kung lagpas sa six years ang uh, uh, parusa dun sa krimen na kinaso sa'yo, eh dapat arestuhin ka at uh, i-detain ka kung hindi ka makakapagpiyansa, hindi magagrant yung uh, piyansa uh, ng, ng korte. Pero alalahanin natin, ganyan ang exactly nangyari kay Senator Leila de Lima noong twenty seventeen. Kinasuhan siya ng uh, drug-related offenses, drug trafficking, bogus cases.
Mm. Bo bogus cases. Diretsuhin mo na, bogus cases.
Bogus! <laughs> Kasi lahat naman naibasura eh. Lumabas. Pati yung mga, mga testigo, bumaliktad lahat eh. <laughs> Uh, so bogus na mga kaso. Pero dahil nga ang penalty ay mas mataas uh, sa six years, hindi siya hindi siya protected by yung limited parliamentary immunity na meron tayo dito. So ako, dapat ganon. In fact, kung mangyayari yon, uh, madideny yung kanilang bail at sila ay maaresto, eh ano yun? Uh, <laughs> malaking shot of credibility yon uh, para sa buong uh, prosesong ito. Pero ang isang sinabi ni uh, Ombudsman na uh, Remulla na medyo, hindi naman ako na-worry, pero sinabi niya kasi mukhang they're not going to focus on plunder daw. Uh, three zero one nine.
Hmm.
May point naman siya.
Mukhang gra ano
May point siya kasi may mga recent Supreme Court decisions, yung isa pinaka-recent uh, sa kaso ni Gloria Macapagal Arroyo, na nagdagdag ang Supreme Court ng mga iba pang mga requirements eh, sa plunder eh.
Hmm.
So medyo humirap, medyo mas mahirap ngayon actually mag uh, mag-convict for uh, for plunder.
So, mas mahirap?
<laughs> uh, dumami yung mga requirements.
So, mas madali ba kung graft, malversation?
Yes, kasi mas ma- mas mas simple yung requirements for uh, violation ng three zero one nine. Uh, yung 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 listahan ng mga acts punishable doon, o kaya yung mga R P C uh, crimes like direct bribery, mga ganyan. Uh, so yun.
Nung huli kong nakausap si Ombudsman Remulla, meron siyang iniisip na isang paraan, kunwari, ah, to hold accountable si former Speaker Ferdinand Martin Romualdez.
<clears throat>
Kasi sabi niya, sa ngayon na nagtuturo pa lang naman na si ano, si Orly Guteza na yung credibility is, uh, of course seen as highly 'Pag nabasag.
Mm. Eh, basag, basag na basag na eh. Bas-, basag na basag na eh. Oo.
Ah, actually, I'm trying to be polite 'no, is seen as highly suspect. Okey.
Eh, di ba, yung, meron ng court, meron ng court decision saying na peke daw yung ano, pirma ng abogado eh.
Iniisip ko yung Notaryo.
So, oo.
Yung notaryo, oo. 'Di, pero yung idea na ano, meron siyang na-explore na kapabayaan.
Mm.
Dahil speaker ka at alam naman natin yung kalakaran sa House, hindi pwedeng maupo yung, ah, House Appropriations Committee Chair na hindi mo bata o wala mong wala ng blessings mo, 'di ba? Ngayon sangkatutak itong, ah, insertions at di umano'y pandarambong ni Zaldy Co, 'di ba?
Oo.
Pwede bang tingnan 'yon, yung gano'ng, ah, posibleng pananagutan on the part of the speaker? Yung pagpapabaya.
Yeah, at saka, saka on an individual level, um, kailangan mong al-, al-, alalahanin na kung ano man yung mga insertions na ginawa sa small committee. Kasi di ba yung pinapalabas sila sa small committee daw nangyari yan. Eh, lahat yun ira-ratify ng body eh. <laughs> So, on an individual level, basta bumoto ka doon, eh parang, di ba, nag-sign off, nag-sign off ka doon sa bagay na yun. At hindi excuse yung hindi ko kasi binasa o hindi ko pinag-aralan. Eh, yun na nga lang ang trabaho nyo bilang legislator eh. <laughs> Intindihin kung ano yung mga pinagbobotohan nyo eh. Although, di ba, given yung ex- sa experience ko sa House, well, more often than not, eh, hindi, hindi talaga, <laughs> hindi talaga sa totoo inaalam ng mga tao <laughs> kung ano yung mga pinagbobotohan nila.
'Pag gano'n 'di lahat pala 'pag gano'n ba lahat pwede mong kasuhan lahat na nag-sign off dun sa dokumento na yun kasi <chuckles>
Malungkot masabihin. <laughs> Ako, ako kasi, no, ako kasi pumasok ako sa House, ang una ko ini-expect, ang pinaka-importanteng trabaho natin dito ay bumoto, di ba, sa mga batas. <laughs> Tapos realize mo, parang yun yata yung pinaka hindi iniintindi ng mga tao eh. <laughs> So, pero di ba, of course, di ba, parang um, as a matter of policy, principle, eh, kailangan mo panagutan yun, di ba, kung, kung, kung binoto mo. And therefore, meron talagang liability na pwedeng uh, mag-attach doon.
Yun nga, eh, tsaka paano kaya? Kasi iniisip ko rin 'no, dito kailangan on board lahat 'no, yung mga institutions, yung mga agencies of government, and they they all have to feel a sense of urgency in terms of prosecuting and holding these people accountable.
Yeah.
Hindi pwedeng ombudsman lang, dapat nandun yung Sandiganbayan, 'di ba yung mga korte natin.
Tama.
Tapos nandun dapat yung, ah, sense of urgency on the part of, uh, other executive offices, D P W H, D O J. Tapos kung talagang, ah, on board sila sa pagpapanagot at paglilinis nitong maduming sistema na ito, eh, dapat yung mga miyembro ng Kongreso, Senado at saka House of Representatives, 'di ba?
Tama.
Kasi kung lahat yan will be in sync, imposibleng walang mapanagot diyan, eh, kasi napaka-obvious nung pandarambong dito 'no, talagang sobrang kahayupan yung ginawa sa pera natin dito, eh.
Uh, totoo. Pero, pero yun nga eh. Ah, meron akong, ang takot ko lang kasi dito, ngayon, everybody is singing the same song eh. Dahil lahat, na, nararamdaman yung galit ng taong bayan eh. Diba? Yung mga, yung mga chant talaga ng uh, ikulong na yan, mga kurakot, diba? Para talagang ano yun eh, very, uh, very telling reminder yon uh, tuwing maririnig yun ng mga politiko natin at ng mga nakaupo sa pwesto na hindi nila pwedeng basta-basta pabayaan itong issue na ito eh.
Mm.
Pero ang tanong kasi dito is, uh, how long can uh, that last? Yung outrage na yon, how long can we sustain it? Kasi ang takot ko talaga, pag medyo humupa na ng konti, ayan, pa-December na. <laughs> Naman naman dito sa Pilipinas, di ba? Pag December na, love and peace na tayo lahat eh.
Christmas 'no?
<laughs> Baka ma- baka maglakas loob na naman at bumalik na, mag, mag-default na naman to form na, ah, hindi, uh, uh, baka kailangan depensahan din natin itong mga kasama naman natin dito, et cetera.
Oo.
Ganun yung punto. Pero uh, yun ang dapat hindi mangyari eh. Diba? Yun ang dapat talagang, if there's anything na kailangan natin panghawakan natin dito, yun. Kailangan natin idiin ng idiin at, at idiin para maalala nitong mga iba't ibang mga tao sa mga institusyon na ito, yung mga binanggit mong lahat, na uh, kailangan meron silang gawin. At, at kailangan gawin nila sa lalong madaling panahon at hindi natin tatanggapin anything uh, less than uh, yung ganong klaseng uh, accountability sa mga taong talagang na talagang uh, grabe, talagang uh, sobra tayong ano inabuso eh at uh, pinagnakawan eh.
Hmm.
Hindi na lang normal, tama ka eh, hindi na lang ito hindi hindi na naka-capture nung nakaw eh <laughs> yung, yung extent nung ginawa dito eh. Talagang institutionalized kasi talaga na ano na eh, uh, pagbubulsa ng pera eh.
Mm.
Parang gawa ka ng isang buong mekanismo, isang buong sistema na ang objective lang ay kunin ang pera ng taong bayan at ilagay sa bulsa nyo. Yun yun eh.
Correct.
Uh, i- i- ibang level yun at hindi dapat, hindi na pwedeng palagpasin yun.
Actually, gusto ko magmura ngayon, eh, lalo 'pag nakikita ko yung mukha ng mga magnanakaw diyan. 'Di ba yung meron pang sense of outrage? Kakapal ng mukha para sabihin na, "Wala akong kinalaman diyan."
<laughs>
Gago. <chuckles>
O yung mga bigla, o yung mga biglang nagkakaroon ng mga suggestion ng mga bagong batas para pagtibayin, 'di ba, ang mga existing systems natin.
Oh.
Parang wow! Nasaan ito?
Wow! Wow talaga, wow.
Oh, nasaan ito six months ago? <laughs> 'Di ba?
Oo, ayusin niyo muna yung S A L N niyo.
No. Grabe. Ay. Uh,
Oh, hindi sobrang kahayupan, eh. Eto kanina 'no, nung nung <chuckles> nagmumuni-muni ako dito sa Singapore sabi ko kasi 'di ba dito alam natin Singapore napaka napaka-alien concept nung corruption, especially at the scale that's we're we're seeing in the Philippines.
yeah.
Na para bang magugulat, "Gano'n ba katindi nakawan?" Dito ano, eh, yung co yung simple corruption talagang they take it very, very seriously. Iniisip ko sa Pilipinas parang 'pag tinignan mo yung building 'no, kunwari mga pinapatayong proyekto ng gobyerno.
Ano kaya, pasimano o yung bintana, yung pasilyo, mukhang lahat 'to may may cut, eh, 'no? Mukhang pinagkakitaan ito lahat, eh. Kasi nga tama yung sabi mo, Attorney Barry, institutionalized yung pagnanakaw dito, eh. And almost, I I wouldn't say oh, ano 'no, most of them, pero marami sa kanila kasabwat, eh. O yung iba alam pero tahimik, walang ginagawa.
Tama.
May para bang system systematic tapos institutional yung pagnanakaw sa atin.
Tama.
At the same time, yung yung pobreng Pilipino walang magawa. Kasi nagbabayad tayo ng buwis, eh. Hindi lang income tax, 'di ba? So yung sistema ng pagkuha ng ating contribution, yung V A T for instance, talaga napupunta sa ka-, kaban ng gobyerno, pero napaka-efficient din ng pagnanakaw nitong mga walang hiyang ito.
V A T.
Yun yung talagang hindi ko matanggap eh. Kaya ito, no, tama rin na dapat matindi rin yung public pressure dito kay President Marcos. Alam naman natin in our presidential system, napakalakas ng presidente. At lalo siya naman yun yung, yung naging whistleblower, di ba? So natural lang na merong pressure sa kanya.
Yeah.
Eh, yung iba naman nagtatampo, napaka-sensitive. No? Oh, bakit yung pinapressure yung Pangulo? Siya na nga yung whistleblower eh. Eh ba natural? Hindi ba?
Tama. Tsaka siya din naman nag-create ng expectation eh.
Dapat, oo.
'Di ba? Siya ang nagsabi.
Hmm.
Ako, at ako, sa totoo lang, nung sinabi niya yun nung SONA, natuwa ako. Kasi 'di ba, <laughs> bihira kang makakarinig na yung presidente mismo ang mangunguna ng ganon. Pero dahil ikaw ang nagbukas ng usapang ito, eh, huwag kang magulat kung yung mga tao, yung mga tao ay merong expectation. Ay, kukulitin ka. Ay maghihintay na magkaroon ng uh, uh, aktual na resulta. Ito mga investigasyon, ito mga kasong uh, isasampa. Dahil, ayan yan eh, um, sinimulan mo, di ba? Where natutuwa tayo, na, na, sinimulan niya, pero kailangan niyang tapusin. <laughs> Yun yung uh, point.